Good morning, guys! Another day, another vlog. Three days. Pang three days na ako. Ah, two days na ako dito. Two days na ako sa Madrona's Jungle Age Farm. So, bababa ako. Pupuntahan ko si nanay. Yung naalala, yung matanda doon nakatira sa baba. So, titingnan ko yung kukunin, pipiliin ko yung mga halaman na bibilihin ko. So, let's go. So, dapat pala nag-ano ako ng tsinelas. Nag, nagpalit ako. Kasi nakahilas ako. My goodness. Di, di ba ako maligaw dito, Lord? Lord, please guide me. Tabi-tabi po. I-guide niyo po ako sa aking mga pinupuntahan. Oh, makikiraan lang po. Ah, huwag magalit sa akin. Makiraan lang po. Oh, matakot. Dog. So, ayan. So, medyo malayo ata. Malayo-layo. Ah. Oh, so, mainit na guys. No? Naka-short pa naman ako. Ang mainit sa legs. Tama ba yung dinadaanan ko? Tama ba ito? Sundan ko lang. Nga, tama. Sana tama itong dinadaanan ko, guys. Then, babalik agad ako. Kasi, kasi pupunta kami sa baba. Kasama ko yung may-ari ng Madrona's Jungle Age Farm. Mababa daw kami mag papapalit ng pera. Ayan na, nakikita ko na yung bahay. Nakikita ko na yung bahay. Nanay. Nakikita ko na yung bahay ni nanay. Ayan, dito na. Tao po! Oh, ayan. Ako lang. Tao po, ah, Lisa!
Yan, sa'yo, saan ba ako pupunta? Asan, asan ba yung mga halaman?
Katatapos ko lang nga magdilig.
Hindi nangangagat?
Chay! Hindi.
Hello? Bebe ko!
Ya.
Huwag mangagat, be.
Hindi, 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 hindi lang. Hindi kita. Doon!
Good morning, Nay!
Sabi ka, sabi ka, nandoon sa may ano, naglalaba. Ayun.
Ah, naglala. Guys, so may bahay di. Ang cute-cute ng bahay nila dito. Kasi simple lang pero malinis. Pwede pumasok?
Ala, <laughs> malinis ba yan?
Ha? Mm. Ayan. O, diba? Simple lang.
Eh, dalhin mo na yung chinilas mo.
Simple, ha? O, sige.
Dalhin mo na. Eh, ang dumi-dumi eh.
Simple lang yung bahay nila pero malinis. Ala, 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 ala. Ala, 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 dami mong alaga.
<laughs> Puro mga ano.
O, ayan. Simple lang yung bahay nila, guys, pero malinis. Ayan, ito yung mga sa bahay ng, sa probinsya, ganitong bahay namin. O, diba? Presko dito. Nasa si nanay?
And doon.
Naglalaba. Ay, tingnan ko nga yung ano dito.
Yung,
Yung, magkano yung ganitong halaman?
ha? Ano ba yung kursunada mo?
Eh, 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 nagtatanong, pipili nga ako eh. Ay, amang ganito, magkano?
Ito kasi dalawa lang, galing yan sa Bicol. Ayun, eh, ito daw, sinabi ni Mama, eh, eh wala pa akong lahi na, ano yan?
Ay, ay, ganon. Ay, yung ganito, wala rin to.
Oo, yan lang.
Ay, wala. Hindi.
Ito kasi, gusto ko, bala ko nito pag tag-ulan, puputulin ko para makaan.
Ay, ay, wala ka pang paramihan.
Oo, yan pa lang. Hindi ko kasi pinuputol kasi mainit ngayon, mahirap mag-ano.
Ay, ay, oo. Ito, wala rin to.
Oo, yan lang. Buti nga nabuhay yan eh. Ganito lang yan kaliit na buhay ito.
Oh, dagdagan mo sa susunod, ha.
Ito, ang dami ko nito dati.
Ayoko niyan.
Eh, ngayon, ngayon, tag-ulan. Eh, kaya lang maano kasi yan.
Kasi ila, uh, mm,
Alagain talaga yan. Hindi yan pwede sa mainit. Kaya tinatabi ko.
mm, mm. Wala, ala.
Kumunti na nga ang dami kong halaman dati.
Ayan, nandito ako sa bahay ni ano, ni Lisa. Nandito ako sa bahay ni Lisa, sa kaso bibili sana ako ng mga halaman. Guys, kasi itong halamang ito is, akala mo artificial siya, pero totoo siyang mga bulaklak. Ito kasi nagustuhan ko, but wala pa raw iisa pa sa padadamihin pa. Ito, magkano ganito? Ito pa lang din. Magkano ganito?
Hindi, eh, pwede yan. Ah, oo, pwede yan.
Pwede to. O, ayan, pwede to. Ayan. Yan, ganyan. Ito, gusto ko rin to. Sana. Bibili akong halaman kasi dito sa... Hello, bebe! Ito, dadalawa pa lang.
Mm, yan pa lang.
Ayan. May mga... Ano sila, nagpaparami pa lang. Alam mo, tama yan. Sa mga pupunta dito sa Madrona's Jungle Age Farm. Para makabenta ka, dagdagan mo yung mga tanim ng ganyan.
Oo.
Kasi sa Manila, yung mga mahilig sa halaman, ayan, oh. Ito, ayan, mga ganyan. Ito hindi ata sensitive to eh.
Oo, okay yan.
Hindi to sensitive yung halaman to.
Yun, namumulaklak daw yan, oh, yung malaki.
Ito, alam ko itong halamang ito is alas diyes sa amin, alas diyes.
Alimbong. Alimbong tawag dito. Oo, sa amin din.
Alas diyes. Oh, ayan. May mga arcades ka ba?
Na, katatapos lang mamulaklak. Eh, ginupit ko na.
Ah, kaya, ay, Tita Malu, so walang orchids, kaunti pala.
Ayun, mayroon akong maliit.
Ah, tap, katatapos pa lang mamulaklak, Tita Malu, kaya wala. Then ito, ipakita ko sa inyo dito, may mga halaman din dito. Hello, may ibon.
Ayun, yung rose ko.
Ayan, ito, alas diyes.
Rose siya.
Rose, ro, ito rose, oh, guys, oh, rose.
Oo, kaya lang kumpul-kumpul siya.
Then ito, alas diyes. Ano nga bulaklak to?
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung anong pangalan niya.
Sang gomamela. Asan?
Parang ano niya, oo.
Santan, or, or gumamela ata ito, gumamela.
Santal, oo.
Oh, ayan, ito, madami mga halaman dito. Alam mo ito, maganda itong bulaklak na to.
Alas diyes din yan eh.
Ay, alas diyes din to, pero matataba siya, ha? Padamihin mo, padamihin mo para pagbalik namin. Ayan. Ito, pad padamihin mo.
Maya na yan.
Ayun guys, ayan. Then, asan yung mga manok mo?
Yun.
Magpat may, may patuka, halika. Pwede, pwede ba hingin sagot ng patuka? Nay, good morning! Kaso yung mga halaman pala, wala pang partner. So, ang dami nilang mga alaga dito, mga manok. Oh, may mga manok. So, magpatuka tayo guys ng manok.
Eh, masabi daw sila.
Magpasabay ako ng manok di, ng patok ng ano dito.
Kaya lang paghapon nandito sila eh, nasa, gal nasa galaan.
Oh.
Eh, ayun oh, pinaano.
Oh. Isa pa lang ang bunga ng talong. Ayan. Okay. Ako magsaboy-saboy. Madami. Akin na.
Yun,
Ayan, guys. Ayan, guys. Madami ditong ano, mga alagang manok. So, magpatuka tayo. Hello! Ito mga baby.
Tatawagin mong ganyan. Ganyan ang tawag sa kanila.
Ano, ano? Oo.
Yung ano.
Kuruk, kuruk, kuruk.
saboy mo lang.
<laughs>
Isaboy mo lang.
Ayan.
Ah.
Oh, ayan, ayan. Ayan. Ayan, sarap talaga ng buhay probinsya. Ito pa isa. Ito pa isa. Ay, kumain kayo mo. Dead man. Kayo mahiya sa akin. Ayan. Ayan. May papakita ko sa inyo ang lalaki doon. Oh, oh ayan. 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 Wala, huwag kayong mahiya. Oh, di ba? Dito yung dito.
Marami yan nasa galaan kasi. Kasi
Ay, hindi ba sila nawawala? Once na lumaki sila?
hindi, hindi. Hindi naman. Basta lagi lang pinapakain.
Hello. Hello. Hello, kain kayo, kain. Ay, ano itong mga nakakulong?
Puro yan itim.
Ha?
Itim. Yung lahi niyan, oh.
O, kumain kayo dyan. <laughs>
Ayun, oh, yung lahi niya.
Ayan. Ito, may malaking manok dito.
Oo. Ano yan?
Oh, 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 kain, kain. Kain. Ayan, kain kayo, kain. Ayan, kain.
Ayan, eto, oh, ang lalaki ng lahi. Ano binibenta to?
Oo, binili niya itlog, tas pinal eh, na pinalilima niya sa native, tas ayan na. Tas ngayon ang dami na niyang lahi, ayun na yun sa kulungan.
Ah, nasa na pintuan? Oh, asan na pintuan ito?
Ayan lang, tinatanggal niya, oh.
Oo, oh, nangangagat kayo?
Di
Oh, huwag kayo mangagat ha. Oh, kain kayo, kain.
Ang lalaki, eh.
Oh, kain kayo, kain.
Araw-araw yan nangingitlog.
Ha?
Araw-araw. Kaya lang ngayon Pati yung tandang nangingitlog daw yan, eh.
Babae yan? Ay, hindi. Pati yung lalaki nangingitlog? Ay, bakla!
Mm.
Ay, bakla. Hindi siya kinakatay.
Hindi pa kasi yan lang, pinaparami pa.
Oh, ayan guys, oh, meron dito sili. Ba't naman ganito yung sili? Ayan, may sili dito, oh, labuyo.
Labuyo.
Oh, di ba? Oh, labuyo. May sili dito, oh, mga
Ayan yung isa pangsigang yun, oh, yung dun sa dulo. Kaya lang mga bulaklak pa lang.
ayun doon. Ano, eh, dito meron yung matatapang na sili, oh. Yan nakakali.
Oo, yung maliliit.
Oh, yan yung matatapang. Ay, ano yung mga natuyo na yun?
Yung ano yan, mint.
Ha?
Yung mint na pinatanim sa akin ni ma'am, eh, hindi naman nadiligan na kaya natuyo.
Nak Oo nga. Nay, naglalaba kayo? Patay yung mga ano, no, rambutan. Ay, ram, ay, ano, ano, oh.
Mm. Eh, sa sobrang init nga, sobrang init.
Ano, ano ba tawag doon? Ano yun, yan? Dalandan?
Oo.
Wow! Wow, may duyan dito, guys, oh. Eh, parang malapit. Lapit natin, no? May, ay! May duyan. Ah, ay, duyan dito, guys, oh. Ayan, gusto niyo mag-relax. Ayan. Ang init, eh. I came to my love.
Balik na po ako sa baba.
Ah, sige, sige, sige. Nandito na. Thank you. Antayin kita dito. Dag, magdada, diyan ka dada, di ba?
Depende po.
Ay, ay, may dadaanan pa bang iba?
Pagka ano po, dito na lang po kayo dumayo. Umakyat po sa taas.
Ay, saan ba sila? Ayoko dyan. Oo nga, ako na. Diyan na, diyan na.